Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang fantasy film na Wifelike. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang advertisement sa TV kung saan pinopromote ng kumpanyang Wifelike ang kanilang high-tech na produktong manika na kayang mag-isip at kumilos na parang tao. Sumunod na eksena, nag-usap ang agent ng kumpanya na si William at ang may-ari ng Wifelike na si Marion sa hologram. Siya ang agent na nangangalaga sa kaligtasan ng mga nabiling high-tech na companion laban sa mga kriminal. Nagpasalamat siya kay Marion sa pagbibigay sa kanya ng manika o companion. Naiintindihan ng may-ari ang pinagdadaanan ni William nang mawalan ito ng asawa kaya niya binigyan ito ng makakasama. Bago naglaho ay nagpasalamat ang may-ari sa kasipagan niya sa trabaho. Pagkatapos ng pag-uusap, sinamahan si William ng isang empleyado sa isang silid kung nasaan ang mga produkto na ready for pick-up. Nang makita niya ang kopya ni Meredith, naalala niya kung paano sila nagkita sa unang pagkakataon. Siya ang dalagang nagpapirma sa kanya ng petisyon na tinututulan ang gawain ng Wifelike at gustong ipahinto ang operasyon nito. Bumalik sa katinuan si William at tinignan ang replika ni Meredith. Agad na dinala ni William si Meredith pabalik sa kanyang bahay. Inactivate niya si Meredith. Sinabi niya na maaaring bago lang ang lahat sa kanya ngunit masasanay din siya. Ang program sa katawan niya ay gumagana na kaya hayaan niya lang na unti-unting makumpleto ang mga ito. Di magtatagal ay magiging natural na ang lahat ng kilos niya. Nang banggitin ni Meredith ang pangalan niya, sinabi niyang sila ay mag-asawa. Kinagabihan, sinabi ng manika na kung gusto niyang maging intimate ay kailangan niyang iset up ang intimacy setting. Tinuro sa kanya nito ang mga command. Sinet niya ang landi nito sa 80% upang sumunod at kumilos ito tulad ng natural na asawa. Sinunod ng manika ang setting kaya garantisadong nasiyahan si William. Gustuhin niya man nakatabi si Meredith sa pagtulog, hindi ito pwede dahil kailangang nakacharge ito ng magdamag upang magamit kinabukasan. Bago mahiga, may nakita siyang paru-paro na agad niyang hinuli. Nadurog ito sa kamay niya kaya binaba niya ito. Tapos ay may nakita siyang tao sa labas na nakamaskara. Agad na umalis ang tao nang titigan niya ito. Napansin niya ang kahon at binuksan ito. Na-curious siya sa diary na nakapangalan sa kanya ngunit di niya nabinasa ang laman nito tapos ay nahiga na sa kanyang charging station. Kinabukasan, ipinalabas sa TV ang mga aktibista na ipinaglalaban ang karapatan ng mga robot na manika. Hinihimok nilang sumali ang mga tao sa organisasyong Scare na tinututulan ang Wifelike sa pagbebenta ng robot na nagagamit lang sa maling paraan. Binatikos ni William ang mga aktibista na walang ginawa kung hindi ang manggulo. Bukod dito mas nagiging mahirap ang trabaho niya dahil siya ang nagpoprotekta sa kumpanya at mga companion or robot nito. Sunod na ibinalita ay ang pagkawala ng dalawang companion. Suspecha ng mga pulis ay dinukot ito ng organisasyong SCARE o Sentient Citizens for AI Rights.
Sa kabuuan, mayroong 15 kaso na ang naiulat. Nagtanong si Meredith kung bakit dinudukot ang mga companion. Sinabi ni William na terorista ang Scare na pinamumunuan ng isang ringmaster. Hanggang ngayon ay hirap silang tukuyin ang kinaroroonan ng ringmaster kaya hindi nila mahuli ito. Sinabi pa ni William na nire-reprogram ng Scare ang dinukot na companion para gawing sandata. Naglalagay sila ng bomba sa katawan tapos ay pasasabugin sa mataong lugar. Ang iba ay binebenta nila sa black market. Matapos mag-almusal ni William, agad siyang sumugod sa CRU office nila. Nang maiwang mag-isa si Meredith, sinimulan niyang suotin ang mga damit sa cabinet tapos ay nag-lipstick kahit hindi pa marunong. Samantala, sa opisina ng CRU o Companion Recovery Unit, pinag-usapan nila ang issue tungkol sa pagdami ng dinudukot na companion. Napag-alaman din na si William ang pinakaastig na agent dahil sa kanyang mga accomplishment. Lumipat ang eksena kung saan nakakulong ang mga kanidnap na mga companion robot. Di sinasadyang na-activate ang isa at sinubukan nitong tumakas. Habang papatakas, nakilala siya ni William tapos ay iniligtas niya ang dalawa pang companion na nasa loob. Samantala, habang nagcha-charge, sinubukan ni Meredith na pasukin ang dream mode ng sistema niya. Nakita niya ang sarili na nagdidiwang ng kanyang kaarawan. Nakita niya dito si William. Nakita niya rin ang misteryosong lalaki na nakamaskara na nakita niya sa bintana. Binigyan siya ng card ng lalaki at nagsabing makakatulong ito para makaalala siya. Sumunod na araw, pinasok muli ni Meredith ang dream mode. Tinanong niya sa dream operator ang mga hobbies niya. Di maalis sa isipan niya ang hobby na paggaganchilyo ngunit wala ito sa mga nabanggit ng operator. Ipinilit niya na gusto niyang matutong magantsilyo. Nang may makita siyang bisikleta, ginamit niya ito para maggala sa labas. Habang nagbibisikleta, nabigla siya sa isang misteryosong babae na nakaharang sa daanan kaya sumemplang siya. Hiniling lang ng babae na alalahanin niya ang isang bagay tapos ay agad din itong umalis. Nahihiwagaan si Meredith sa babae kaya ipinaalam niya ito kay William. Sinabi ni William na ang babae ay isa lamang sa mga kababaihan na tutol sa companion dahil nadadaig na nito ang tungkulin ng mga babae. Kinabukasan, ibinigay ni Meredith ang nabuo niyang pattern kay William. Nagustuhan ito ni William ngunit sinabi niyang hindi naggaganchilyo ang dating Meredith tapos ay kinuwento ni William yung mga oras na nagkita sila sa upuan sa tabi ng lawa. Pagkatapos nilang mag-usap, nahiga si Meredith sa kanyang charging station. Pumasok ulit sa panaginip niya ang lalaking nakamaskara. Sinabi ng lalaki na alam niya ang lahat ng tungkol sa kanya. Natakot siya at sinabi sa lalaki na layuan siya. Nagising siya sa bangungot sa tulong ni William. Tinanong niya si William kung sino ang lalaki. Sinabi nito na isa lang itong masamang panaginip. Lingid sa kaalaman ni Meredith, itinapon ni William sa basurahan ang ginanchilyo niya. Kinagabihan, sinubukan ni Meredith na buksan sa isipan ang recorded video.
Naalala niya rito na masaya siya sa loob ng tent kasama ang isang lalaki na pinaniniwalaan niyang si William. Makalipas ang ilang araw, naatasan si William na ibalik ang isang companion robot sa Wifelike para sa reprogramming. Ang companion ay ganap ng may sariling desisyon at pag-iisip. Dahil dito, nahirapan siyang hikayatin ni William. Sa huli ay tumalon ang companion sa gusali kaysa ma-reprogram muli ito ng Wifelike. Kasabay nito, si Meredith na nag-iisa ay muling binisita ng misteryosong babae sa kanyang bahay. Sinabi sa kanya ng babae na pet lang siya sa bahay na sunod-sunuran kay William. Sinabi pa nito na nalason na ni William ang isipan niya ngunit umaasa pa rin na babalik ang tunay na Meredith sa takdang panahon. Ito rin ang inaasahan ni Kin na lalaking nakamaskara sa panaginip niya. Sinabi ng babae na ang pangalan niya ay Luis tapos ay umalis na ito. Samantala, matapos ibalik ni William ang na-recover na companion sa opisina, muli niyang nakausap ang may-ari na si Marion. Nagprotesta si William na hindi nire-reprogram ng Scare ang mga companion bagkus ay unti-unti silang nagkakaroon ng sariling kamalayan. Sinubukang kumbinsihin ng may-ari si William na maayos ang lahat at ang nangyaring pagpapakamatay ng companion robot ay hindi na mauulit. Pagkatapos makipag-usap sa may-ari, bumalik si William sa kanyang bahay. Ikinwento ni Meredith kay William ang pagbisita ni Louise sa bahay nila at ang lahat ng mga sinabi nito. Tapos ay agad na nakipag-ugnayan si William sa kanyang kasama upang makita ang panaginip ni Meredith sa monitor. Pinatulog nila si Meredith. Sa panaginip ni Meredith nagpakita ng mukha ang lalaking nakamaskara na si Kin. Sinabi ni Kin na ilang beses nang binura ni William ang alaala niya ngunit hindi siya titigil na magpakita sa kanya. Hiniling ng lalaki na puntahan niya ang lugar na nasa card. Napanood nila William ang panaginip ni Meredith sa monitor kaya agad na tinungo niya ang hideout ni Kin. Gayunpaman, lumalabas na ang lahat ng ito ay pakana ng Scare. Pagbalik ni William sa bahay, ipinaalam ni Meredith na may nag-iwan ng notebook para sa kanya. Nagsimulang tanungin ni Meredith si William tungkol sa ilang bagay dahil sa tingin niya ay may tinatago ito sa kanya. Sinabi ni William na minsang dinukot siya ni Kin. Nilason ang isip niya sa pagsasabing si William ang kalaban. Nerprogram rin siya upang lumaban para sa Scare. Sinabi niya rin na sangkot siya sa mga pagpapasabog na pumatay ng mga inosenteng tao. Wawasakin na sana siya ng Wifelike ngunit kinumbinse ni William na bigyan siya ng isa pang pagkakataon. Iyon ang mga dahilan kung bakit binura niya ang masasamang alaala ni Meredith. Pagkatapos nito, sinubukan ni William na pasukin ang mundo ng panaginip ni Meredith upang makilala si Kin. Gayunpaman, ito ay ipinagbabawal dahil lahat ng nangyayari sa mundo ng panaginip ay makakaapekto sa realidad. Ibig sabihin ay kung mamatay si William doon, mamamatay din siya o mababrain dead sa totoong mundo.
Pagkatapos ng mahabang talakayan, sa wakas ay pumayag ang kasamang si Jack at hinayaan si William sa kondisyon na hindi siya makikipaglaban kay Kin sa panaginip. Sa panaginip, nagkita si William at si Kin. Hindi niya napigilan ang nararamdamang galit at hinarap si Kin. Sa kanilang pagtutuos, narinig ni Meredith ang sinabi ni Kin na walang lihim na hindi nabubunyag. At ang sinabi ni William na sa tuwing may maaalala si Meredith ay buburahin niya ito. Halos mapatay na si Kin ni William ngunit nag-10% na ang battery ni Meredith hudyat na kailangan niya ng gumising. Napilitang gumising ni William at binitawan si Kin. Tutol man si Meredith na mabura ang mga alaala niya, sinabi ni William na kailangan nilang gawin iyon para sa katahimikan nila. Kinabukasan, dinala ni William si Meredith sa Wifelike para ma-reprogram. Sinamahan siya ng empleyado ng Wifelike sa isang silid kasama ng iba pang companion. Gayunpaman, ang isang bagay na hindi alam ni William at empleyado ng Wifelike ay ang mga companion na nandoon ay kasabwat na ng Scare. Lumalabas na ang mga companion ay maaaring mag-save ng kanilang memory sa panaginip upang hindi mabura ang alaala nila kapag sila ay na-reprogram. Kailangan nilang ilagay ang alaala sa lugar na hindi madedetect ng Wifelike program. Tapos ay tinuro sa kanya kung papaano ma-access muli ang inimbak na memory. Di nagtagal ay na-reprogram na muli si Meredith. Matapos nito ay nagpunta si Luis sa bahay ng kasamang babae ni William sa CRU upang mag-abot ng mensahe na nakalagay sa USB flash drive. Agad na pinapunta si Jack ng partner niya sa bahay nito upang ipaalam ang impormasyon sa USB tungkol sa lihim na krimen na ginawa ng kasamahan nilang si William. Balik kay Meredith, nagawa niyang maalala ang lahat ng kanyang mga nakaraan. Katulad ng dati, ang na-reprogram na Meredith ay inuwi ni William. Ilang saglit pa, dumating ang kasamahan ni William na si Jack sa kanyang bahay. Alam na ng kanyang kasama ang mga kalokohan ni William noon pa man. Ilang taon na ang nakalipas, kunwari ay napagkamala ni William na robot si Meredith kaya hinuli niya ang boyfriend nitong si Kin sa salang kidnapping. Lumalabas na nagkagusto si William kay Meredith kaya pinatay nito si Kin. Di niya napilit si Meredith na mahalin siya kaya pinatay niya ito at ginawang companion robot. Matapos malaman ni Jack ang mga detalye ng insidente, sinubukan niyang arestuhin si William. Gayunpaman, naunahan siya ni William na bumunot at magpaputok ng baril. Nasaksihan ito ni Meredith na alam na ang lahat ng buong pangyayari. Sinet niya ang lakas niya sa 100% tapos ay binalibag si William sa sahig. Gamit ang isang unan na kanyang ginanchilyo, tinakpan niya ang mukha ni William hanggang sa hindi na ito makahinga at mamatay. Sa huli, ibinalik ni Luis si Meredith sa kuta ng Scare. Binanggit ni Luis na ang lahat ng tungkol kay Kin ay isang program lamang na nilikha upang tulungan si Meredith na maalala ang ginawa ni William. Lumalabas na ang Ringmaster ay nasa alaala ni Meredith kaya hindi ito mahuli ng mga CRU agent.
Ikinagalak ng lahat ng miyembro ang pagbabalik ni Meredith. Pinamunuan niya ang samahan na ipaglalaban ang karapatan ng mga companion. Ang karapatang maging malaya at maranasan ang buhay. Dahil napatay ang dalawang CRU agent ng Wifelike, nagsabi ang may-ari na tutugisin nila ang Ringmaster. Upang maisakatuparan ang pagkuha ng hustisya, gumawa na rin sila ng robot na agent at ang replika ni William ang unang nalikha upang pamunuan ang misyon. Kung ikaw ang tatanungin, dapat bang ipagpatuloy ng Wifelike ang paggawa ng robot na papalit sa tungkulin ng mga babae? O tututulan mo ito at ipaglalaban ang karapatan ng mga robot na pinapatakbo ng AI o Artificial Intelligence? Pwede mong ilagay ang iyong komento sa ibaba.